Yan, yan, game, game, game. Yan, oh. Si Bro Ray. Si Bro Ray maliligo na. Talon na, talon. Yan. Oh my God! Wow! Iyon, no. Yee! Sarap. So, ayun mga idol. Good morning sa mga uh, ating kapwa guardians. Nandito kami ngayon sa sa may ano? Santo Tomas, Batangas. Ano, San Isidro Sur? Baka San Isidro Sur. Punta muna kami ng ano. Pupuntahan namin yung ilog. Tapos pag trip nila maligo, maliligo sila. Pag hindi, uwi na. <laughs> Uwi na. Uwi na, uwi na. Yun, no. Yun, no. Saging. Yun, no. Napakaangas. So, ayun na nga mga idol. Nakapasok na kami dito sa may uh, property ng resort. So, ayun mga idol, uh, magbabayad na ta magbabayad na kami ng entrance fee. Yung entrance fee niya, uh, forty pesos lang. So, ayan, nakatapos tayo nagbayad ng entrance fee.
Bababa na tayo sa sa ah, ilog pala siya. Ah, parang katulad siya ng Villa Filomena. Running water. Oh, di ba? Di ba mga idol? Sa forty pesos mo, naka-relax ka na, nag-enjoy ka pa. Oh, di ba? Oh. Tama na tayo doon. Ah, punta muna ako dito.
Wow,
Yan, yan, game, game, game. Yan, oh. Si Bro Ray. Si Bro Ray maliligo na. Talon na, talon. Yan. Iyon, oh. Yee! Sarap. Kahit meron ako. Meron naka, naka-boxer lang. Ganyan na lang kayo? Ha? Maligo kayo, ba? Sayang yung pinunta nyo din eh. Yun, oh. Isa pa, yun, oh.
Ayan oh, manuhubad na oh.
Yee!
Yan, pauwi na kami.
Parang ganyan na.
Tapos na naligo.
Ano lang, mamaya.
Ano? Ano nangyari?
Babalik na kami.
Taas na ata eh.
Kami nakabihis.
Oh, sabi ko na nga, dito na oh. Nakita pa kayo.